Guys, ayan. Good morning guys, good morning. Ayan, Saturday morning guys, ang lakas ng ulan. Grabe. Yan oh. Yan guys, oh, sobrang lakas talaga. Grabe, ang itim ng langit guys. Oh my goodness. Guys, mag-ingat kayo guys. Sobrang uh, lakas ng ulan. May kasamang kulog po. Oh no. Morning na morning. Mukhang meron natang uh, low pressure guys. Oh my goodness. Ayan guys, oh, ang lakas ng patak. Oh no. Okay guys, mag-ingat kayo guys ha. Lalong-lalo na doon sa mga nasa kalsada. Grabe, ang lakas ng ulan guys. May kasama pang kidlat. Oh no. Ah, medyo masama ang uh, weekend natin guys. Grabe oh. Lakas ng ulan guys. Grabe oh. Oh my goodness. Ayan, may kasama pang kulog. Uh, guys, mag-ingat kayo. Sobrang lakas ng ulan. Ayan oh, grabe, may kasama pang kidlat, kulog. Oh my goodness. So ingat kayo guys, ingat. Ayan oh.